Ayan po, papakita ko po sa inyo yung katotohanan po tungkol sa hell. Ayan. Uh, ito po yung kalagayan ng tao sa impyerno. Sabi nga po ng Panginoon sa Marcos nine forty-four hanggang forty-eight na doon ay hindi mamamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. Ilang ulit po binanggit ng Panginoong Jesus ang katagang ito patungkol sa impyerno. Pasensya na po sa mga nagpupukpok. Ayan. Ang mga larawan po na ipapakita namin sa inyo ay ang mga ipininta po ng mga artist sa Korea. Ito po ay batay sa kanilang karanasan sa pagpunta po nila sa impyerno kasama ang Panginoong Jesus. Ang layunin po ng video na ito ay para gisingin ang tao sa katotohanan na meron pong impyerno. Hindi po biro ang mga makikita natin dito. Hindi po ito ginawa para lang magpasikat, kundi para po makita natin ang mga nangyayari doon sa impyerno. Ayan po. Sa maniwala man po kayo o hindi, ay totoong-totoo po ang lahat ng mga makikita po na natin o ninyo. Nawa mabuksan po ang isipan, ang inyong isipan sa katotohanan ito. Yan. Masakit mang isipin pero totoong-totoo po ito. Merong mundo na kung saan di natin lubos maisip pero totoo. Huwag po nawa mangyari na maniwala tayo kapag huli na ang lahat. Ayaw po ng Panginoon na maranasan natin ito, kaya po inilabas ang mga larawan na ito para po maniwala tayo. Ayan. Para mas maliwanagan tayo. Ayan po. At yan, papakita ko po sa inyo na ang ating espiritu ay nakakaramdam gaya rin naman ng ating katawang lupa, pero mas higit na nakakaramdam ang espiritu. At para po sa mga nag-iisip na totoo ang langit at impyerno, ay hindi sila naniniwala sa kanilang mga puso na totoong-totoo ito. Sa mga tao na nagsasabi na totoong may langit at impyerno, ay naniniwala na totoo ito at sa kanilang mga puso dahil hindi po natin ito nakikita pero sa ating mga puso naniniwala tayo. Ayan po yung mga senaryo sa impyerno.
Ang isip at pag-iisip ng at puso ng tao ay agad na lumilipat sa ating espiritu kapag na namatay na po ang tao. Ayan yun po yung mga senaryo doon sa hell. Ah, ang mga pictures o larawan pala na ipinapakita po namin sa inyo ay ito po yung ipininta ng mga Korean artist. Ito po yan, na nakarating po sa hell sa tulong po ng Panginoon. Ayan po yung pinaparusahan po yung isang ta ang isang ang isang tao ng demonyo na yan. Ayan po. Ayan po yung mga parusa nila na kung saan. Ayan po, yung isang babae po na ay binuhusan ng um, parang putik na tubig sa kanyang bunganga. Ayan po. Ang ating mga espiritu ay uh, walang kamatayan. Ang ating katawang laman lamang po natin ang namamatay, pero ang ating mga espiritu ay mananatili magpakailanman. Kaya kung ano po ang nararamdaman ng ating laman o katawang lupa, ay nararamdaman din ng ating espiritu ng mas higit pa. Ayan po. Ayan po. Ayan po, ito po yung testimony ng isang Korean artist na, na nakapunta sa hell. Ayan po, sa impyerno kasama ng Panginoon. Ito po pa katibayan po na totoong may hell. Sabi ng Panginoon at, at sa Mateo twenty-five thirty, at ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diyan nga ang pagtatangis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Para po sa kaalaman ng marami, dahil ang kalaban po natin ay hindi tao, kundi mga espiritu na hindi po natin nakikita. Nais ko po na maniwala kayo sa mga bagay na to, sa katotohanan ito. Ayan po. Sabi dito, sapagkat ang ating pakikipagbaka o pakikipaglaban ay hindi po laban sa laman at dugo. Hindi po tao ang kalaban natin, kundi mga espiritu po na hindi po natin nakikita, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban po sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Habang ginagawa po ang video na to ay akin po ito pinanalangin sa Panginoon na kung kalooban niya ito ay mai-upload. Hindi po ito para bigyan ng kaluguran ng isang tao na gaya po ng ini-inject ng kaaway sa atin. Ito po ay para sa kaluwalhatian ng Panginoong Jesus. Hindi po ang gumawa ng video na ito ang may kagustuhan, kundi ang Panginoon na nagmamahal sa atin ng sobra-sobra pa kaysa sa inaakala natin. Nais po ng Panginoon na magkaroon po ng kaligtasan ng lahat ng tao.
Marahil ang iba sa inyo ay hindi naniniwala at binulag ng maling paniniwala, pero sinasabi ko lamang po ang katotohanan. Hindi dahil sa ito ang sinasabi sa akin ng tao, kundi dahil ito po ang nais ng Panginoon. Nais ng Panginoon na huwag nating itago ang katotohanan sa mga tao tungkol sa langit at, at sa impyerno. Ang sabi ng Panginoon, hindi na kinakailangan ng tao na magpatotoo, magpatotoo sa kanyang sarili dahil nalalaman ng Panginoon ang isip at puso ng bawat tao. Ayan po, totoong-totoo po ito, sabi ng Panginoon. Ayaw niya mapahamak ang tao, ngunit ang tao ang naghahanap ng kanyang kapahamakan. Ah, maraming talata po sa Biblia na totoo ang mga demonyo. Si Judas po ay pinasok ng demonyo ni Satanas. Kaya pinagkanulo niya po si Jesus. Ayon po sabi ni Peter, maging handa kayo at magbantay, ang dyablo na ang nakaaway ninyo ay parang leyong umaatungal at aaliligid na naghahanap ng masisila. Huwag kayong mabad-, matatakot sa kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Ito po, sabi ng Panginoon, yung maraming pang bagay po dyan na pakita ko natin. Maging si, maging si Pablo man po ay nakaranas ng gano'n. Ayan po. Sabi po ni, ni Pablo, binigyan po siya ng Satanas ng parang tinik sa laman para po di po siya mag-, maging mayabang. Ito rin po sa Korinto, sabi rin po dito, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay napagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Ayan po. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Marami pang talata sa Biblia na kung saan maaari po natin na maging kahit po ang Panginoong Jesus ay tinukso rin naman po ng demonyo. Ayan po. Maging ang Panginoong Jesus ay tinukso rin po ng demonyo. Ayan po. Ang Diyos po, para po sa lahat. Sa kaalaman ng lahat. Ang Diyos po noon at ngayon ay iisa lang po. Walang pagkakaiba. Ang Diyos ni Abraham, ni Job, ni Moises, ni Paul, Peter, at ng ibang propeta ay ang Diyos din po na pinaglilingkuran natin ngayon. Hindi po nagbabago yun. Ito po, kailangan na po natin na maunawaan na nagkatawang tao ang Panginoong Jesus, hinubad niya ang pagka-Diyos para po magkaroon ng kaligtasan ng lahat ng tao, para mapagtagumpay natin ang kasalanan, ang kamatayan at ang dyablo. Yun po ang katotohanan. Lahat po ng ipinapakita sa atin ng Panginoon na mga larawan ay kagagawan po ng dyablo. Ayun po.
Marahil iisipin niyo pa rin o alam ko, ilalagay sa utak ninyo ng dyablo na karumal-dumal naman ang parusa ng Diyos sa mga tao. Ako man din ay nilinlang ng dyablo para isipin ang mga ganitong bagay, pero alalahanin po natin na ang dyablo ay tuso sa lahat ng nilala, nilalang ng Panginoon. Nais ng dyablo na sisihin natin ang Panginoon, pero ang totoo po, nais tayo iligtas ng Panginoon sa maaring mangyari sa atin, sa ating espiritu kapag nawala na tayo sa ating katawang lupa. Ito po, gusto ko pong malaman ninyo na ibinigay ng Diyos ang kanyang sarili para huwag po nating sapitin ito. Meron tayong pagpipilian, ang Panginoon o ang dyablo, ang langit o ang impyerno. Dahil sabi nga ng Panginoon, pagkatapos ng kamatayan ay ang paghuhukom. Ayun po yung mga kahirapan ng mga nararanasan po ng mga tao doon sa impyerno. Habang kinakat po nila ang dila, hiniwa po ng mga taong to ang dila ng taong yan, ng mga demonyo ang dila ng taong yan. Ayan po, yung mga tao po yung ginagapos po ng demonyo. Marami pang bagay o marami pang senaryo ang, ang nais ko sana ipakita sa inyo, pero ito muna, mga to. Ang mga ibang parusa ay ang pagtatapon ng mga demonyo sa mga tao na nagkasala na sa pag-iisip na wala na nagmamahal sa kanila at pakiramdam na iniwan sila ng lahat. Ayan. Unti-unti po silang hinuhulog sa bangin ng kamatayan ng mga demonyo. Ah, ito po, parusa po sa mga tao na nagkasala sa pamamagitan ng kanilang mga salita. Ayun po, hiniwa po ang kanilang dila ng mga demonyo. Ang sabi ng Panginoon, para sa mga tao na hinihiwa ang kanyang puso at winawalang bahala ang, ang kanyang salita at nagsasalita ng mga walang katuturan, ang kanilang mga dila ay minamartilyo ng malaking mga pako. Sobra. Ito po yung parusa sa anumang selos at, at inggit na nasa puso. Hinuhulog ng demonyo ang lahat ng tao na napupunta sa impyerno sa bangin ng walang kamatayan. Ito po, parusa rin po sa mga taong sinungaling. Ayan. Patuloy na nilalagyan ng mga, mga demonyo ang mga, mga bato ang bibig ng tao nang walang anumang tigil o pahinga ang mga demonyo sa pagpapahirap sa kanya. Ito po, parusa po para sa mga tao na matitigas ang ulo at may sariling pananaw o pag-iisip, mga sariling pag-iisip na ayon lamang sa kanyang sarili. Ito po, i-ano ko po sa inyo. Ito po. I-shortcut ko na lang po. Para po sa mga hindi nakakaalam ng katotohanan, ibinuwis po ng Panginoon ang kanyang sariling buhay para huwag natin sapitin ang mga bagay na ito. Kaya po ganito ang naranasan ng mga tao sa impyerno dahil galit po ang mga demonyo sa mga tao. Gusto ko lang po ipaabot sa inyo na sobra, sobra, sobra ang pag-ibig ng Diyos sa tao.
At niloob ng Panginoong Jesus na malaman natin ang katotohanan ito dahil ayaw po niya tayo mapahamak. Nadudurog po ang kanyang puso sa mga tao na napupunta po doon sa impyerno. Kung pinapanood mo ang video na ito, mahal ka ng Panginoon at ayaw ka niya mapahamak. Madalangin po tayo sa Panginoon. Ngayon po tayo magdesisyon, ang Panginoon o ang Diablo. Bago pa mahuli ang lahat, kailangan na po natin mamili kung kanino natin ibibigay ang buhay natin. Huwag po nating hintayin na pagsisihan natin ito doon sa impyerno. Dahil sabi ng Panginoon, maliban sa tanggapin natin siya na ating tagapagligtas, ay hindi tayo magkakarating sa kanyang kaharian. Sinabi ng Panginoon na wala nang ibang daan kundi tanging siya lang. Sa John fourteen six, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan niya." Sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Hindi ko po ito sinasabi ng gana ng aking sarili. Sabi ng Panginoon, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang banal na Espiritu. Ang sinasabi ko sa inyo sa kadiliman ay sabihin ninyo sa kaliwanagan, at ang narinig ninyo sa bulong ay inyong ipagsigawan sa mga bubungan. Matapang po namin sinasabi ang bagay nito dahil alam namin na kasama namin ang Panginoon. Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Ang bawat magsasa-, ang magsalit, ang bawat magsalita ng laban sa anak ng tao ay patatawarin, ngunit ang magsalita laban sa Espiritu ay hindi patataw-, ay hindi patatawarin. Ayun po. Nawa, maunawaan po natin na ang katotohanan ito. Nais po ng Panginoon na maunawaan natin ang mga bagay-bagay na hindi po natin nakikita. Ngayon na po ang araw ng kaligtasan. Tanggapin po natin ang Panginoong Jesus. Sa mga nanonood po ng video na ito, nais ko po na manalangin po tayo sa Kanya. Tanggapin po natin siya sa inyong mga puso.
Ito po ang ating panalangin sa Kanya. Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay po at gabay ng Banal na Espiritu. Panginoong Jesus, tinatanggap po kita bilang aking tagapagligtas. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan sa inyo mula pa noon hanggang ngayon. Linisin niyo po ako ng inyong banal na dugo. Nawa, maibuhos niyo po sa akin ang inyong banal na Espiritu. Maghari po nawa kayo sa aking puso, sa aking isipan, sa aking kaluluwa. Maraming salamat po. Sa pangalan ni Jesus at sa gabay ng banal na Espiritu. Amen. Nawa, maibuhos sa inyo ng, ng Panginoon ang banal na Espiritu. At ma-realize po natin na totoo na may langit at impyerno. Maraming salamat po sa pakikinig at sa panonood po ng video na ito. Sumainyo po nawa ang kapayapaan ng Panginoong Jesus. Amen.